150 workers mula po, mga ano natin to, mga Pilipino, OFW. Oh, diyan po sa South Korea ay natanggap na ng DMW. Oh, 100, ganong kadami at 50 reklamo. Porbida. Ginoo, pusang iring. Eto na. Okay, pag-usapan natin yan with ano bang problema niyan at dapat aksyonan yan ng ating pamahalaan. Okay, sige, ito na po. Sino pwede natin makausap dyan? Di lang, ma? Ayusin na natin. Ay, si Kabayan Party List Representative Ron Salo. Kong Ron, magandang umaga.
Magandang umaga sa iyo, Aljo. Magandang umaga rin po sa lahat po ng mga kabayan po natin sa loob at labas ng Pilipinas na nakikinig po sa inyo pong programa.
O, ano po itong mga reklamong natanggap natin? Opo, at nandun na rin, natanggap na rin ng DMW sa South Korea. Akala ko ba maganda po dyan ang pakikitungo ng mga Koreano o nating mga Pilipino, mga seasonal workers sila sa agri-sector doon sa South Korea. Kong?
Opo, magandang umaga sa inyo muli. Actually, dito po sa South Korea, ang tawag po natin dito sa arrangement po natin is government to government.
Opo.
Wala pong nagpapadala po ng o involved po na any recruitment agencies dito po sa South Korea. Kasi base po sa laisin po ng South Korea, ang mag-handle po nito is the Korean government at yung Philippine government din.
Opo.
So ngayon, ang kadalasan po na pupunta po dyan, through doon sa Korean Embassy.
Opo.
Ngayon, ito po yung gap ngayon dito po sa tinatawag na seasonal workers. Kasi ang nag-handle po nito ay hindi po yung DMW. Kasi ang nagkakaroon po sila ng mga tinatawag na agreement with LGUs, local government units. So ang nag-handle po nito, hindi po ito dumadaan dun sa requirements po ng DMW, kundi directly po yung mga LGUs, meron po silang sister cities na tinatawag. So may kakontrata po sila diyan sa South Korea.
Opo.
So inaayos po yon, saka pinapadala po sila. Last year, nung nalaman po natin ito, Aljo, dahil pumunta rin po tayo ng South Korea, narinig po natin doon sa ilang mga kababayan po natin na nandoon. Kaya immediately after ay kinausap din po natin ang DMW tungkol po rito. And mayroon na po sila ngayon na pag-uusap with DILG at inayos na rin po yung kanilang guidelines para po rito. So lahat po itong mga nagrereklamo, quote unquote, ito po yung mga resulta po nung wala pang guidelines. May gap po kasi at that time. Kasi nga, hindi natin exactly at that time pinag-uusapan sino po bang may poder kapag nakipag MOA yung LGU. So, syempre, yung MOA ng LGU, under po sila ng DILG. Pero ngayon, ang sinabi po natin sa DMW, eh, considered pa rin yan na pagpapadala, deployment pa rin yan.
Apo.
So, dapat may say ang DMW at dapat sumunod po sila doon sa mga regulasyon at mga guidelines and standards na sineset po ng DMW.
Ang reklamo ho daw, overwork, underpaid, dami daw deduction, may physical abuse pa.
Yes, yun po pumapasok yan, Aljo, dahil nga po hindi po nasusunod yung guidelines ng DMW dito sa lahat ng mga nauna po dyan.
Kong? Oh. Opo.
Kaya sa ngayon ay ina-address na po ito. May bago na pong guidelines yung DMW ngayon. And I understand mayroon pong moratorium na huwag muna pong magpadala based dun sa discussion ko nung Lunes sa kanila. But at the same time, next week, kung matutuloy po yung pagdinig po natin sa ating pong komite, ito po yung isa sa pag-uusapan po natin. How the DMW and the DILG are addressing these particular issues. Kasi nga, padala po yan, wala pong oversight. Hindi po nakikita po ng ating DMW yung mga kontrata na pinipirmahan ng mga LGUs po natin.
Hindi pwede ho yan. Dapat namomonitor ho natin yan. Talagang dapat involved dyan ang ating pamahalaan through DMW. Pag yung MOA, government to government.
Tama po kayo doon.
Opo.
Yes, tama po kayo doon. Kaya lang ang naging nuance po yan, Aljo, dahil yung mga LGUs, wala namang poder ang DMW under po sila ng DILG.
Uy.
Kaya nagkaroon na po ngayon, inayos po yan, ay bago na po silang guidelines sa pag-uusapan po natin doon sa committee.
Okay. May mga namatay daw?
Hindi pa po nakaabot po sa akin yon yung binabanggit po nila.
Oo.
Pag-uusapan natin yan. Ilan daw po, Aljo?
Okay. Ay, kanina, di ba? Nabasa ko kanina. Tama ho ba? Ay, ewan ko lang ha. Ito ay unconfirmed report. Natural death daw. Natural death. Okay. Siguro sobrang lamig ngayon doon, di ba? Sa trabaho.
Oh, tama po kayo doon. Yan ang isa sa mga...
Malamig ngayon sa South Korea, ha? Baka overwork. Oo. Napagod. Malamig pa ngayon. Pakicheck nga, Kong, baka may ganitong klase, baka may foul play. Bukod sa South Korea, saan ba tayo may government to government na memorandum of agreement, MOA?
Opo. Dalawa lang po yan sa ngayon, South Korea and Israel. So wala pa rin pong pagpapadala sa Israel unless dadaan po doon sa proseso ng gobyerno ng Israel. So wala rin pong recruitment agencies, kundi gobyerno to gobyerno po ang nag-handle.
Apo. Okay. Dito naman po tayo sa ibang paksa. Opo, Meron pong ano na desisyon opo, ang korte yata doon sa Kuwait. Guilty doon sa pumaslang sa ating kababayan si Jullebee Ranara. At may naghayag din yata ang Senado dito. Isang miyembro ng Senado, hanggat hindi po nabibigyan talaga ng hustisya ang pagkamatay ni Jullebee, hindi muna tayo magpapadala ng tawag dito ng OFW, mga Pilipino sa Kuwait. Reaksyon niyo po dito, Kong?
Una muna, Aljo, nagpapasalamat po tayo dahil na-affirm yung decision po dun sa baba sapagkat kung matatandaan po ninyo, nagkaroon na nga po ng desisyon previously at ito po ay nag-appeal po yung pamilya at in-affirm po ng Court of Appeals po nila.
Opo. Aha.
Kaya nagpapasalamat po tayo sa pagpapakita ng Kuwaiti government ng kanilang resolve para mabigyan po ng hustisya si Jullebee Ranara, kababayan po natin. Papasalamat po tayo sapagkat kita po talaga natin na seryoso po yung Kuwaiti government na i-address yung mga concerns related po sa tinatawag po na pang-abuso sa mga kababayan po natin. That said, of course, sa ating pong punto de vista, ay mas sinususugan po natin na mabigyan na po ng opportunity yung mga kababayan po natin.
Aha.
Kasi yung sinasabi po nila na hanggat hindi nabibigyan ng hustisya, may hustisya na po immediately. Kasi tandaan po natin, nangyari po dyan ay kinulong na rin po kaagad yun, yung pumatay. At the same time, mabilis po yung kaso, ang paggulong po, yung kanyang conviction.
Opo.
In less than a year, and papansin po natin ngayon, na-affirm na rin po kaagad ng Court of Appeals. Hindi po katulad sa Pilipinas na inaabot po ng kahit na sensationalize po yan o kahit kilala pong kaso yan, eh, inaabot po ng taon-taon.
Oo. Opo.
Pero kita po natin kagad yung action po ng Kuwaiti government. Kaya sa akin ay actually mas pinapaboran po natin na mas na-lift na po yung ban, bigyan po ng higit na opportunity yung mga kababayan po natin dahil tandaan po natin na Aljo, habang nakalift po yung walang ban, habang may ban, tandaan po natin marami pong mga kababayan po natin na nagtatrabaho po dyan sa Kuwait.
Opo. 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 Aha.
At huling taya po natin, 180,000 po ata yun, o 280,000 na mga kababayan po natin.
Opo.
So imagine that, kung nakalift o kung may ban, ibig sabihin, wala rin pong nagpapadala yung mga recruitment agencies na supposed to be nag-aasikaso at nagbabantay doon sa kanilang karapatan, ay wala pong magagawa.
Opo. Opo. Oo. Aha.
Kaya mas maganda actually na i-lift para yung mga recruitment agencies na silang may poder para bantayan yung mga kababayan po natin, ay mas lalo po silang ma-empower at maasikaso po nila yung kababayan po natin.
So, pabor ba kayo na i-ban o na ban pa rin ang pagpapadala ng mga Pinoy workers sa Kuwait?
Hindi po. Ang sinasabi ko po, Aljo, dapat i-lift na po yan. Kasi nga, kung ang pag-uusapan natin hustisya, naibigay po agad ng Kuwaiti government yung hinihingi po natin.
Okay, lift na. Okay. Okay.
And at the same time, mas pabor sa mga kababayan po natin na una, magkaroon po ng higit na opportunities dyan sa Kuwait. Number two, tandaan po natin na yung mga recruitment agencies habang nakaban po sila, hindi po sila makakapag-asikaso ng mga workers na dineploy po nila.
Okay. Ito pa, pabor baka yung reaksyon niyo po dito, Kong naman, pabor ang komite sa Kamara na bigyan ng 50% discount ang remittance naman ng mga kababayan nating OFW.
Opo, tayo po sa committee po natin yan, Aljo, tinalakay, inaprubahan at pinresent po natin yan sa Committee on Ways and Means at kinatigan din po ng Committee on Ways and Means. So hopefully maisasubmit po natin at mai-report out po yan sa plenary. So papasalamat po tayo sa suporta ng mga kasamahan po natin sa Kongreso na finally yung panawagan po natin na magkaroon po ng discount dun sa remittance fees na pinapadala ng mga kababayan po natin nasa abroad ay mas mabawasan.
Okay, sige po. Alright, maraming salamat po sa inyong panahon, Representative Ron Salo, Kabayan Party List, Chairperson Overseas Workers Affairs. Good morning po.
Maraming salamat muli, Aljo.